Humahagupit na nga ni ang bagyong si Nando sa lugar namin sa Bulacan. Kaya tuwang-tuwa na naman ang mga palaka. Pero mas matindi pa sa bagyong Nando ang pag-uusapan natin ngayon. Pangulong Bongbong Marcos Jr. tumanggap din pala ng milyong-milyon mula sa Contractor. Huy, Aling Claire! Ano masasabi mo? Sagutin mo to! Pero hindi pa confirm kung magkano ang tinanggap. Eh, dahil ayon sa balita, wala namang exact amount o figures. Eh, nung nalaman natin si Chiz Escudero tumanggap ng 30 million sa Contractor. Eh kung ano-ano na pinagsasabi nito ni Aling Claire. Eh dahil dati kasi si Chiz ay isang waiter ni First Lady, di ba? At nakikita natin palaging pumapanig si Chiz sa Malacanang. Eh pero nung nagumpisa na ang impeachment at naging neutral na si Chiz, eto binabanata na ni Aling Claire. Eh paano yan? Yung amo mo pala, tumanggap din ng milyon-milyon sa Contractor. O anong isasagot mo ngayon? O, meron pang isang topic. <clears throat> Eto, matindi rin. Ha? Si Marcos Jr. willing daw isubmit ang sarili sa ICI, doon sa Independent Commission. Kung sakali daw ng investigasyon ng ICC will lead to the President, magpapaimbestiga rin daw si Marcos Jr. Ha? Matindi talaga si PBBM. Yung ginagawa niyang pambubudol sa taong bayan. Unlimited ba? Magtakin mo. Ha? Magpapaimbestiga ka doon sa ICO, <laughs> ICO. Doon sa ICI na ikaw mismo ang nag-create. <laughs> Ang galing! <laughs> Doon na lang tayo sa mga Marcos loyalists. <clears throat> Ang tagal na nilang sumuporta. 30 years, 40 years. Yung iba nangamatay na eh. Marcos pa rin. Yung iba, 50 years, 60 years, baka buhay pa sila. Nagmamahal sa Marcos. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos?
Binudol niya yung mismong mga loyalist. Eh, loyalist yan eh. Kumbaga, hindi na yan mag-iiba. Marcos pa rin yan hanggang sa mamatay. Kaya lang, ang dami kong nababasa ngayon sa comment section. Sabi nila, mga Marcos loyalist sila dati. Pero hindi na ngayon. Binigo niya yung mga Marcos loyalist. Doon na lang tayo. Yun na lang ang pag-usapan natin. Binudol pati yun. Antindi, di ba?
Sunod, Ivan Mayrina, GMA News.
Usec, lilihis lamang po ako ng konti. The PCIJ came out with a report that shows the president got millions in campaign contributions in 2022 from contractors while they had ongoing contracts with the government. And these contractors eventually got significant rise in public works contracts awarded to them in the last 3 years. How does the palace respond to this, especially since this is in violation of the Omnibus Election Code?
Let the COMELEC do its job. Investigate.
Uy! <laughs> Napakatipid naman ang sagot mo, Aling Claire, ha? Eh sabi sa balita, ang Duterte rin daw ay tumanggap mula sa kontraktor. Pero hindi malinaw yung detalye. Siguro ito yung tinutukoy na nakaraang administrasyon ni Pangulong Duterte. Ano kaya kung ang tanong ni Ivan Mayrina ay Duterte? Siguro umuusok agad yung bunganga nito ni Claire Castro sa Batiko sa Banat. Eh bakit ngayon? Yung amo mo, eh tumanggap din pala ng milyon-milyon sa mga kontraktor. Bakit napakatipid naman ng, anong ibig sabihin niyan? Tameme. Tameme. Ha? Hypocrite. Oh, yan si Claire Castro.
And if the evidence points to the president, sinasabi ho niya, there should be no sacred cows in this investigation, even if it eventually leads to him.
Oh.
The president is willing to be investigated.
Thank you.
Oh, kita nyo? Ang tipid, ano? <laughs> Yan yung sinasabing tameme. Oh, pero yung GMA, ha, kapansin-pansin, nag-turn around. Marami nagsasabi na niyan. Iba na yung pagbabalita nila ngayon. Tignan mo yung tanong ni Ivan Mayrina. At yung pagbabalita nga ng GMA, mukhang binabanata na si PBBM at yung administrasyon ni PBBM. Alam niyo kung bakit? Siguro galit na yung tao. Ha? At nakikita nila humihina na si PBBM. Nagpunta nga siya ng Maynila, di ba? Kasama niya si Yorme, naglakad sila sa kalsada ng Maynila.
Wala na talagang pumapansin eh. Eh kung hindi lang nakakahiya kay presidente, baka pinagtatawanan ni Yorme yun eh. Kasi mahirap eh, baka mahuli siya ng camera eh. Kasi matatawa ka. Alam ko, tinitignan ko si Isko eh. Parang natatawa na eh. Kaya lang, pinipigil eh. Kasi mahuhuli ng camera si Isko eh, na pinagtatawanan niya presidente. Nagpunta rin ng PhilHealth si PBBM. Ibabalik daw niya yung 60 billion. Ha? <laughs> Saan kaya kukunin yung 60 billion? Eh, galing ba sa ibinulsa nila ni Recto? Eh, hindi siguro. Sa tax pa rin. Ha? Ng taong bayan, doon pa rin kukunin. Eh, paano yun naibulsa nila? Kanila na yun. Kita nyo, no? Unli talaga. Unli ang ginagawang pambubudol. At <clears throat> sabi ng PCIJ, ito po yung binanggit ni Ivan. Yung PCIJ po, Philippine Center for Investigative Journalism. O kita nyo, ngayon lang natin narinig yan. Ngayon lang nagkakaroon ng investigative journalism. Eh nawala yan eh. Ilang taon nawala yan. O bakit ngayon ha, di ba? O, at yung contractor daw na nagbigay ay mayroong active government deals. Sino kayang contractor ito? Hindi kaya mga Discaya ito? Ha? O kaya eh, yung kumpanya ni Zaldy Co? Yung SunWest? O kaya yung Wawao Builders? Yung Wawao na yan, mahilig talaga sa ghost project at sa mga substandard na project. Hindi kaya Wawao yan?
Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Usec, sinabi niyo po sa interview niyo kahapon na kahit matamaan yung administrasyon ni President, he opened this probe in the spirit of accountability. So is he willing to submit himself to the ICI? Should he be probed for the 20 million he got from the contractor na donor po niya?
Opo, matapang po ang Pangulo at alam po niya ang kanyang ginagawa at kung ano man ang maaari maimbestigahan dito, hindi rin po niya i-excuse ang sarili niya.
20 million. 20 million. Yun yung sinabi ng reporter, 20 million. Ibig mo sabihin, mas mataas pa <laughs> yung kay Chiz Escudero, ha? Kaysa kay Bongbong Marcos. O baka isang kontrata lang yan. Eh, isang contractor lang yan. Oh, di ba? <laughs> Baka isang contractor lang. At hindi pa nagsasalita yung iba. Kasi parang ang pinupuntirya lang nila, DPWH at contractor, baka nagbayong na rin. Ah, isinumbong na rin ng isang contractor dito sa PCIJ na, hoy, nagbigay din kami kay Bongbong Marcos. Ibalita mo yan.
<laughs> Ha? <clears throat> Eh kasi pinupuntirya sila eh. Tirahin na rin natin ito si Marcos Jr.
Sunod mula kay Evelyn Quiroz, Pilipino Ngayon.
Good morning, Usec. Sa mga investigasyon po sa Senado at sa House of Representatives, parang lumilitaw po na si Congressman Zaldy Co po ang parang contact point sa investigasyon na ito.
Ayan.
May impormasyon po ba ang palasyo kung nasaan po siya ngayon?
Si Mr. Zaldy, si Representative Zaldy Co.
Congress, opo.
Sa ating pagkakaalam, wala po sa ngayon.
Ay!
Tatanungin natin ang Pangulo kung may alam siya. Pero sa ngayon, wala po tayong nalalaman na anumang impormasyon patungkol siya.
Kung sakali po ba ay pwede po bang willing ang Pangulo na parang mag-reach out naman po kay dating Speaker Martin Romualdez na siya pong speaker nung panahon niya na pabalikin na po sa bansa para magkaroon po ng linaw ang mga investigasyong ito.
Sa ating pagkakaalam, meron na pong binigay na order si Speaker Dy, House Speaker Dy, na siya kailangan nang bumalik in 10 days. So, nandun na po yung utos. Hindi na po kinakailangan ng Pangulo ang mag-utos dito. Si Congressman na Zaldy Co naman ay under po kay House Speaker.
At kung hindi po siya tumalima sa 10 days, sa tingin niyo po ba may criminal liability po ba ito?
Ayan.
Anong liability po ni Congressman Zaldy Co? Thank you po.
Kung criminal liability sa hindi niya pagbalik, wala naman po tayo nakikita mag-aaring criminal liability. Pero baka maaari niya pong sapitin ang nangyari kay Congressman Teves kung yun po ang magiging aksyon ng House of Representatives.
Aba, eh dapat lang. Noong tumakas si Alice Guo, naalala nyo? Ginastosan pa yan ng presidente. Gamit pa yung private jet, di ba? Sinundo pa yan ng private jet. Yun yata yung nagdala kay Pangulong Duterte sa The Hague. Yung jet na yun. Mahiwagang private jet yan. Hindi natin alam kung kanino yan eh. So dapat, ang tinatanong ng reporter, anong gagawin ni Bongbong Marcos ng Malacanang? Eh parang pinapasa niya kay Speaker Dy at nabanggit si Martin Romualdez, parang iniilag agad si Martin Romualdez at pinasa ni Claire Castro sa bagong speaker na si Bojie Dy. O, di ba? Eh, yun ang tanong eh. Anong gagawin ng Malacanang, ng Palasyo? Eh, di ba pinakilos ni Bongbong Marcos yung PNP?
At yung DILG at yung DOJ para mahuli lang si Alice Guo, eh ito si Zaldy Co. Daang-daang bilyon ng ninakaw nito, parang walang gagawin. O di ba? Nilalaglag nila si Zaldy Co sa salita. 'Di ba? Nilalaglag nila. <clears throat> Pero pagdating sa gawa, mukhang wala silang balak habulin. Ha? Sa salita lang. Iba po yung salita eh. Iba. At marami ng salita ang Malacanang, si Bongbong Marcos, pero puro pambubudol lang. Iba yung kinikilos, iba yung aksyon. O, di ba? Unlimited ang pambubudol. Hintayin natin kung mayroon silang gagawin. Kung wala, patay na. Patay na. Ililigtas lang din nila si Zaldy Co. Kunyari, nilalaglag nila. Kunyari, itong si Zaldy Co, guilty. Oh? <clears throat> Pero hindi nila pababalikin sa Maynila. Bakit? Eh baka pag tuluyan nilang nilaglag yan, pinabalik nila, kinulong nila, ikakanta lang din sila niyan. Ikakanta yan si Martin Romualdez, si Bongbong Marcos, may mga alam din yan. Si Zaldy Co kahit hindi flood control corruption. Kahit sa iba, may alam din yan si Zaldy Co. At kung tuluyan nila ipakukulong yan, pauuwiin dito ipakukulong, <clears throat> siguradong ilalaglag sila niyan. Kaya hindi nila gagawin eh. Hindi nila gagawin na pabalikin dito si Zaldy Co. Tingnan mo yung sagot. Malalaman mo agad eh. Medyo talinuhan lang natin. Malalaman mo sa sagot pa lang ng kanyang mirror. Yung speaker niya. Spokesperson niya. Doon malalaman nyo na. Talinuhan lang ng kaunti.
Sunod mula kay Michelle Gilang, All TV.
Good afternoon po, Usec. Naipahayag po ng Pangulo na kaisa niya ang mga Pilipinong nagprotesta laban sa katiwalian at korupsyon kahapon. Sa tingin po ng Palasyo, ano po kaya yung dahilan bakit may grupo pa rin na ginustong may intention na sunugin ang Malacanang?
Merong gustong kumuha ng power. Yun lang. At gustong sirain ang magandang nagagawa ng Pangulo at sirain ang Pangulo sa mata ng ibang tao.
Thank you.
Walang kwentang sagot talaga nito na eh. Eh may mga bali-balita nga eh. <laughs> Mula sa Malacanang yung ano, yung mga nagbayad. <clears throat> Pero ang balita naman ni Ka Eric, eh, ito'y nirecruit ng mga NPA. Nag-recruit sila ng mga gangster para gumawa ng kaguluhan.
Hindi po magagawa ito ng halimbawa Duterte. Nakita nyo naman ng mga rally ng Duterte. Very, very peaceful. No? Very peaceful. Ang may record sa mga magugulong rally, ang itong mga NPA. Pwede rin naman na magbayad ang PCO, ang administrasyon, <clears throat> na manggulo o guluhin yung rally. Para kapag may susunod na rally, eh talagang dadamihan na nila yung pulis. Kunyari ano talagang, hindi nyo ba alam, hindi nyo ba nabalitaan? Eh takot na takot pala si Marcos Jr. Nagkulong daw sa palasyo at grabe ang pagka-red alert. Eh kulang na lang magdala doon ng mga tangke sa gate ng Malacanang eh. Dahil takot na takot pala. Tapos willing daw isubmit ang sarili ni PBBM sa ICI. Eh ikaw nga ang nag-create nun. Ikaw yung pumili nun. Talagang pinag-aralan nyo pa kung sinong pipiliin ng mga commissioner para mag-imbestiga dyan sa napaka-anomalyang flood control na yan. At willing kang isubmit. Eh, paano ka nila iimbestigahan? At na masasabi ba nila sa taong bayan na eto ha, imbestigahan namin presidente pero magiging patas kami? Harap-harapan naman pambubudol yung ginagawa. Ang tindi mo talaga, ha? Wala kang katulad. Ikaw na talaga ang pinaka <laughs> worst president ng Pilipinas in the history. Ang iniisip siguro ni PBBM, no? Ang iniisip siguro niya, kayang-kaya niya pang utuin ang mga tao. Naniniwala siya sa sarili niya na madali lang naman utuin yung mga tao. Akala niya may naniniwala pa sa kanya. Oh? Eh, iba na siguro talaga ang isip eh. Eh, iba na siguro talaga ang takbo ng utak. Akala niya napapaniwala niya pa yung mga tao. Eh, pag ganyan po yung isip ng isang tao, nabubuang na siguro yan. Yan lamang po sa ngayon. Maraming maraming salamat. God bless the Philippines. See you next time. Bye-bye.